Bakit gaan tagal mo naman diyan sa loob? Ay, ang sabi ko sa'yo magmadali at tayo may pupuntahan pa sa playa.
Ay,
Ay biyabiyabit mo yung isa kong manok ay.
akin lang hinahawakan.
Ano kang hinahawakan? Ay inato ka.
Nato ka. Ay, akin titinulahin ng isa.
Oo. Ay hindi nga pwede.
Hindi pwede.
Hindi pwede, hindi yan pantinula.
O tatay, ano nyo gayang asulang iyan?
Abay, di sabi ko sa iyo. Ay ipatutuka ko din sa aking mga manok na ring
Ano kang pangalan niya mga manok ninyo?
Rhode Island. May black.
Rhode Island.
Oo, may Black Island. May Bodek. Magagaling na kawan yan. O, tama, tinutuka yan. Yan lang yan.
Gayan lang. Ay, kinakalikar naman ay.
Ay, la, yan mo. Yan ay pamay ubos. Kulang pa yan dyan.
Oh, ay pwede kayang tinulahin.
Abay, hindi pwede. Ako magbibisita ng aking pugara. O, nakadali ng isa.
Asan?
Yan, o, may isang itlog na ron na.
Isa ng itlog.
Marami sa loob. Hindi pa ako nakakapaglinis ay.
Oh, ay hihingin kong isa, taking titinulahin.
Abay, hindi nga pwede. Yay pa itlogin. Para yung 45 days.
Oh. Mura lang pala yan eh na. Magkano nga ang isa?
Mura. Ay, yan ay 1.5 ang isa.
1.5.
Ang isang pare, mayroong 1,000, mayroong 1.5. Oh, ayun pa, kita mo pa ga, marami pa.
Oh, iba't ibang kulay eh. Ay, hindi ko nakikita ang iba.
Naroon pa, marami. Ay, patutukayin ko muna yan.
Ay, wala nang itlog.
Ay, wala naroon, pagkakaitlog kinukuha ko. Nasa kawandong, sa loob.
Oh, yan. Ay, kay naghahanap pa ng gayaan.
Nag-iipon ako. Ay, naghahanap pa, ba, tandang naman. Pero ako nakakita doon. May kinuha ko ng tandang. Tatlo, malalaki.
Oh, ay maghahanap pa.
Ay, maghahanap pa, yung mura.
Yung mura lang daw ho. Kung sino ho sa inyong may garne, ay arehoy titinulahin sa aking birthday, kaya ho bumili.
Ay, hindi naman pwede.
Sa birthday niya na lang.
Ay, hindi rin pwede. At pararamihin ko.
Oh, paparamihin.
Oo, oo. Ayaw, tingnan mo yung mga naroon tandang at saka gayan pa. Naro'y labi ng bukas pa isasama din eh, bago kong kuha.
Ay, hindi gayon agad siya sama.
Abay, hindi.
Bakit?
Kinakawan mo na. Malay mo kung may sipon. Oh, ay di para magagamot agad.
Oo nga. Oh, ay ano yan?
Ay, wala.
Wala.
Ari ka wala ang sapal.
Sapal. Oh, yan na, ang patuka.
Nilalag.
Siya, tuka ho na mga yan. O, siya, titingnan ko pa yun nandoon.
Tingnan mo yun naroon. At kawan, marami. Tsaka yung malalaking tanda ngayon. Nasa Tangkal kong yun.
Oho.
Siya.
Oh, elega di yan sinasabi niyong malalaki pa.
Yan.
Yung isa?
Yun, hindi mo nakikita.
Ay, baka nandin eh.
Oo, Natala.
Aray. Okay, malalaki nga. Pwede na rin ilaban ng ano, ng derbe.
Aba, hindi pwede, hindi yan nalaban.
Nanakbaw.
Nalalakbaw yan.
Oo. Ari pa palang iba, kadami.
Puro asula yan.
Oo.
Patuka ko dyan.
Walang halo, puro asula lang hong patuka din eh.
Pag wala, ay di ikawan. Ang pinatutuka ko'y sapal.
Yun, sapal daw ho. Yo, yung mga manok ho. Kadami.
Bakit gaan tagal mo naman diyan sa loob? Ay, ang sabi ko sa'yo, magmadali at tayo may pupuntahan pa sa playa. Ay, biyabiyabit mo yung isa kong manok ay.
Ay, akin lang. Akin lang hinahawakan.
Ano kang hinahawakan? Ay, inato ka.
Nato ka. Ay, akin titinulahin na isa.
Oo. Ay, hindi nga pwede.
Hindi pwede.
Hindi pwede, hindi yan pantinula.
Ah, hindi ka. Ay, siya, di itlog na lang hingin ko.
Yan eh, may yun, di itlog, pero pantinula hindi pwede.
Hindi pwede.
Hindi.
Ay siya, ay sa isang araw na. Tsaka ko kukunin pagka kayo wala.
Ay lumabas ka na dyan at tayo pa-playa pa, padagat at may darating akong bisita.
Okay siya, sige. Tayo na.
Tara, oh. Malalaki.
Ay nakita ko na.
Nasaan?
Yan, nandun na eh.
Oh.
Ari nga aking gustong tinulahin eh.
Ay, huh. Hindi pwede. Walang bababa.
Oh, yung kadami ah, kalalaki.
Yan. Ayoko.
Kala mo lalaban lagi eh.
Yan. Yan.